Masasabi ko po, ang pagbabago ng ating Kapitolyo sa ngayon ay malaki po. Dahil noon, dito sa paligid po natin, talaga masasabi po natin na may kadiliman po. Hindi tulad ngayon na kita po natin na maliwanag na po. Dahil sa tulong ni ating gobernador na si Governor Amado T. Espino Junior po.
Dito rin natutulog si Governor Amado Espino. Araw-araw nandito siya sa gabi, dito na natutulog, dito na kumakain. Araw-araw yan, dito siya. Saka nag-ikot, nag-ikot-ikot, nagro-roving sa dyan sa mga shit-shit, mga ano, tinitignan ng mga tao na pumupunta. Sabi nga, maraming maganda pala dito na lugar, ng mga tao na namamasyal.
Marami po ang namamasyal po rito para tignan ang ating kagandahan ng ating Kapitolyo. Lalong-lalo na doon sa may rooftop po para makita nila yung liwanag ng ating kapaligiran dito sa Capitol Compound po. Yan po, marami po nilang tinitignan dito na kagandahan natin ang pagbabago ng ating Kapitolyo po. Hindi po isinasara itong Kapitolyo kahit na gabi po. Nakabukas po ito, saka bukas sa lahat po ng, ng gustong mamasyal po dito sa Kapitolyo po.
Nung umupo si Governor Amado Espino, three years siya na nanungkulan. Maraming nagawa. Itong shed noon, dati-dati nung maraming naririt dito, maraming magnanakaw dahil madilim. Pero ngayon, maraming nabago. Itong shed, itong ilaw, may ilaw na, hindi natatakot yung mga tao dahil maliwanag na maliwanag na. Lalo na pag gabi, may naglurubing patrol ng uh, service natin, service ng Kapitolyo. Sana tuloy-tuloy na to ang pagbabago ng Kongreso ng Pangasinan. Tulong ni Governor Amado T. Espino Junior
Governor Amado T. Espino Junior, tunay na nagmamahal, tunay na action man.